What's up, guys? Welcome to my vlog. Welcome to our vlog again. Uunahan ko na po kayo, guys. Kasama ko lang po dito ang aking mga cousins. And no more else. Yun lang. Approve tayo dyan. Baka naman, ha? Sasapakin kita. Charot! <laughs> Oops, bago ang lahat, guys, ay nagpunta kami sa last disco sa Libertad. And dapat kasama ko yung aking kapatid. At bigla siyang nagbago yung isip niya, guys. Hindi na siya nag-disco. Nabad trip siya bigla. And kasama ko lang dyan yung cousin ko. Yung kasayaw ko nung una is yun si cousin John Ray. So, lahat ng kasama ko dyan ay cousin lang. Baka naman sino mga makakapanood na ito ay isipin, o ano no ha. So, cousin ko lang po ang kasama ko and then yung stepfather ko. Well, meron naman kaming mga past issues ng stepfather ko, but yeah, kalimutan na lang yun. 2025 na, magpatawad na lang and accept. Acceptance is the key na lang. Iano na lang talaga sa puso na past na yun. So, kailangan mo na magpatawad. And then, ayun guys, disco disco kami. Nagsaya kami. Actually, yung entrance ay 50. Nung ano kasi, nung bisperas is 100 daw yung entrance and then yung table is 500. Nung table namin last night is 200. Then yung entrance is 50, boy and girl. Ganon. Or sa bata, 30 ata din yun. And then, yun. Enjoy lang kami, guys. Happy Fiesta again sa Libertad. Yun. Naka-experience na din ako ng disco after 11 years. Yes, guys. And first time kong makauwi dito sa probinsya. And yeah, ulitin ko, lahat ng mga kasama ko ay pinsan ko. Lahat ng mga kasama ko ay pinsan ko lang. Walang iba. And ako din naman kasi yung klaseng tao na hindi ako makikijamming sa hindi ko kakilala. So, yun. Mahirap talaga akong pakisamahan. And ayaw ko talaga. Kung hindi kita ka-vibes and hindi kita kilala, no way. No, doon ka sa far away. Ayaw ko talaga sabihin niyo na talaga na others ako, ganun. Hindi, doon mas komportable ako sa cousins ko. Makikisama ko sa cousins ko kahit na sabihin yung one of the boys lang ako, ganun.
Well, one of the boys talaga ako sa kanila kasi wala yung babae. <laughs> Yung pinsan kong si Maribel, shout out. Hindi nakapunta kasi may bata din. Then yun, bawi na lang tayo sa next fiesta. And hoping na magkakasama na yung mga pipinsan na magaganda at gwapo. <laughs> Ayun guys, yun lang yun. And yeah, konti lang yung mga tao. Syempre, kasi fiesta na yan. Nung ano daw, nung bisperas daw kay Sherry May daw gamit nila na tugtog. And yung ilaw, ang ganda. Yeah, well, okay naman yun. At least, nakapag-bonding-bonding. And masaya. Ang importante dun is masaya ka. Yun lang naman yun eh. I-treasure mo yung happiness kaysa dun sa Sherry Me, Sherry Me na ano, di ba? Di ba? <laughs> Di ba tama ako? Tama talaga ako. Lagi ako tama. Charot lang. So, ayan. Ang aming mga video ay paulit-ulit lang. And then, excuse me po sa mga hindi po umiinom. Yan po ay pang matanda lamang. <laughs> Bawal po sa mga bata. Well, pag disco talaga, kailangan may iniinom-inom kang konti-konti, no? Kasi pangit din naman pag hindi ka umiinom. Pangit din naman na wala kang iniinom. Tapos, nasa diskuhan ka. Parang hindi naman siya masaya or hindi naman siya thrilling. Di ba? Tama ako, di ba? Mag-oo ka, guys. <laughs> Mag-oo ka, sasapakin kita. Charot lang. Ayan. Ayan, yung naka-stripes, ayun yung stepfather ko. Ayan. Then, yung hindi ko kilala yung iba. <laughs> Hindi ko kilala yung iba dyan kasi gi-invite lang din yan. And then, yung nakaputi is cousin ko. And then, yung naka-long sleeve ay cousin ko din. And then, yung naka... Ay, hindi, nakaputi. Yung naka-pink ata yun siya. Diba? Basta, makita niyo. So, ayan, nakikijamming ako dyan. Then, yung naka-long sleeve, ayan, mga pinsan ko yan. Diba? One of the boys talaga ako. Pero, mababait po yung aking mga cousin kasi sobrang <laughs> nagwilaw, waliw-waliw na si Insan Melvin. So, yan. Way back. Mababait naman po yung aking mga cousin kasi overprotective po sila sa akin. Lalo na po yung naka-long sleeve. Overprotective po sa akin. Kung may mga lasing po. And, yeah, iniiwas niya po ako sa mga ganun. So, ayan. Very thank you sa mga cousin ko.
Thank you so much kasi sinama niyo ko sa disco. <laughs> Kaya nakapagbayad ako ng table. Charot lang. <laughs> Hindi ganun, sis. Okay lang yun, sis. Minsan lang mag-disco-disco, sis. Ayan. Ang haba-haba pa pala ng video na to. So, kailangan ko i-voice over to kasi nga, di ba? Makaka-copyright ka pag hindi ko nagpo-voice over. Tama ako, di ba? Sumagot ka ba? Napipikon na ako sa'yo, char. Sapakin kita dyan. <laughs> Ayan! Ay, naku, 6 minutes pa pala to, 14 minutes pala tong video na to. Ayan, excuse me po sa mga hindi po umiinom. Pasensya na po. Kailangan po talaga namin uminom. <laughs> And ganda ng ano ba, ng vibes pagka gantong kasama mo yung mga ano mo, cousins mo. Iyon talaga yung hindi mo makakalimutan na memories. Makakasama mo yung mga cousin mo kasi minsan lang yan. Ayun, ipagpatuloy. Yan, sayaw-sayaw lang naman talaga. And yung kapitan is nag-announce kagabi na hanggang alas 6 daw ng umaga matapos yung disco, and kami umuwi na kami ng mga alauna or alas 2 ata. Yun, umuwi na kami, guys, kasi ako din ay may anak akong <laughs> may anak akong dako. Kaya talagang hindi ko na pinainom yung aking pinsan na nakasayaw-sayaw na yan, oh. See? <laughs> Nakainom yan pero pinagpawisan na, pero hindi ko na pinainom kasi siya yung driver ko, and then yung nakasombrero na pinsan ko ay lasing na yan. So hindi ako sumakay dyan kasi natatakot ako. <laughs> Yung anak ko ay bata pa lang. Yung anak ko ay 5 years old pa lang. Yun talaga yung iniisip ko, guys, pagka sumasakay ako ng motor. And then yung driver ay lasing. <laughs> Ayan, ay hindi ko kilala yan. <laughs> Sino ka, magpakilala ka, day? <laughs> Ayan. Sayaw-sayaw lang naman. Pag nasa diskuhan ka ay sasayaw ka lang naman. Wala ka ibang gagawin. Di ba? Ang ganda ng lightnings. Ang ganda ng ilaw. So, yun. Mahabang proseso pa to. Mahaba-habang daldalan pa pala to. Naka 9 minutes pa lang ako. And then, 14. Hindi ko siya pwedeng anuhin, guys. Hindi ko siya pwedeng i-play yung video. Kasi nga, makaka-copyright ako. And wait. So, ayan, dahil hindi pa ako pwedeng sumayaw kasi walang bantay sa aming table. And lahat silang mga boys ay nagsasayawan. Maganda-ganda muna ako dito sa gidli.
And then, sayaw-sayaw, jamming-jamming sa tugtog. Kasi meron din dyan yung aking bag. And then, baka inumin yung aming alak. So, hindi rin naman kasi pwedeng mawala ng tao yung table. So, ayun guys. Yun. <laughs> Tingnan mo yung aking mga pinagagawa dyan. Nagmangga, kala mo talaga ganda mo. Hindi ka naman maganda. Ayan. So, bumalik na yung aking mga kasama. Napagod na kasayaw. <laughs> So, ako pa din ay nagpapatuloy. And then, yan. Tinabihan na ako ng aking pinsan kasi nga may tumabi na lasing sa akin. And then, tinawag ko siya. Sabi ko, dito ka muna. Upo ka muna dito. So, yan. The reason. Kasi ayaw ko talaga ng ibang tao. And then, ayaw ko talaga makisama ng ibang tao. And then, ayaw ko ng lasing. So, yun, guys. Alam nyo ba, bago kami mag-uwian, lasing na yung aking pinsan, yung nakasombrero. And then, meron pa silang isang beer. Pinilit ko talaga sila. Pinilit ko talaga na mauwi na kami. Pinilit ko talaga na lumabas na kami. Kasi nga, uwi na. And then, magdadrive pa. Sabi ko, kung nung Visperas, lasing na lasing kayo kasi wala kayong bantay. Ayun, uwi na tayo ngayon. <laughs> Ganun kasi talaga ako, guys. Mag-ayan ako ng uwi is uwi na. Okay. Tapos na. And then yun, tinapos nila yung isang bear na bagong bili doon na sabay ng aking stepfather. Ay, doon lang pala sila sa labas. So, ayun. Matatapos na ang aking video. Thank you for watching and pasensya na sa voice over kasi apakahaba naman kasi nito, day. Apakahaba talaga ni disease. So, yan. Kikat-kat ko na. Kanina 14 minutes siya. Kanina 12 minutes and 59 seconds na lang siya. Kasi kinat ko na. Kasi sobrang nahahabaan na ako. And then, di ko na alam kung ano mga pinagsasabi ko. Yun lang naman ang ginagawa is sayaw, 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 sayaw. Yan. So, yun na guys. Huwag niyo kalimutan i-subscribe. Huwag niyo kalimutan i-share yung aking video. And then, thank you for the support. Thank you sa subscribers. Thank you. And then, follow niyo yung aking Facebook page. Yun, Mamsi Ann. Search niyo lang, Mamsi Ann. And then, naka-green yung profile. So, yun lang. Bye!
A few moments later.
Uwi na!
Bigyan na sa buti.
Bukas na lang sa akin. Magising. Matutulog pa ako.
Sa 2.0.
Ay, oh, yun.
Ay, isip ko to sa GC. <laughs> Ay, nako, siguraduhin mo lang marunong ka mag-drive.
Oy, adi mo alam.